Meron na namang bagong nagpapautang sa Google Play Store na kung saan nagpapautang nga daw siya ng up to seventy thousand pesos.
Ganun kalaki.
And based on my experience sa pag-apply ko doon sa ng loan app, malaki na agad yung kanilang offer sa mga first time borrower like sa akin, nasa three thousand five hundred hanggang six thousand five hundred yung pwede niyang ma-approve sa akin. At pagdating naman doon sa kanyang loan term, sixty days nga daw yung kanyang loan term payment. Sure ka ba talaga dito sa panibagong loan app na to? Well, sisilipin muna natin siya para sure talaga kung legit ba siya at recommended ba talaga siyang utangan. Kaya naman kung interesado ka, keep on watching. Hello guys, it's Yhel Mariano and welcome back to my YouTube channel. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe dahil palagi ako nag-share ng mga experience ko at nag-review ng mga O L A or online lending platform kung legit ba or hindi dito sa ating channel. So meron nga tayong sisilipin na isang panibagong nagpapautang ngayon sa Google Play Store na kung saan sobrang laki ng amount na pinapautang niya, which is up to seventy thousand. Anyway, hindi po kay sponsor nitong loan app na i-review ko dito sa ating topic ngayon. Ito ay based lang naman sa experience ko sa pag-apply sa kanya. Plus, idadagdag ko lang din guys no, na huwag nyo muna siyang balaking i-download sa Google Play Store at subukang mag-apply agad-agad na hindi nyo man lang tinatapos itong video natin. Dahil lang sa narinig nyo na nagpapautang siya ng up to seventy thousand.
Huwag ganon.
So ito ngang loan app na tinutukoy ko ay ito ang si FLYCASH Lending Online Loans na pagmamayari ni Green Pocket Lending Incorporation. Meron pa lang siyang four point six na stars at ten thousand na downloads. Pagdating naman sa kanyang loan application at pagka-open mo ng kanyang app, dito meron siyang permission application na kung saan may kinokolek nga siya na ating na permission natin. At dito yung mga permission na hinihingi niya, yung ating personal identity information, S M S information, pati na rin yung ating social account information, contact list information, geographic location, camera permission, picture information, financial information, device information guide, list of installed applications. So ganun karami yung permission na hinihingi nitong loan app na to. So doon pa lang guys, no, ang dami na nilang hinihinging permission, which means magkakaroon nga sila ng access sa ating cellphone.
So ikaw, magpapatuloy ka pa ba na umutang sa mga ganitong klase ng loan app?
Pero since dahil nga sa kagustuhan kong malaman kung okay ba talaga itong loan app na to at bakit ganun kalaki yung in-offer niyang loan amount. And clinic ko dito, clinic ko nga dito yung agree kasi kapag basta nag-disagree ako, hindi naman ako makapag-proceed. At ito nga, pagka-click ko ng agree, dito mapupunta ako sa kanyang dashboard, which is makikita natin na seventy thousand nga talaga yung total amount na pinapautang niya, up to seventy thousand. At yung kanyang time period is one hundred twenty days, yung interest rate nga daw niya is zero point zero point five percent per day. Clinic ko ngayong apply now at dito kailangan natin mag-provide ng cellphone number na gagamitin natin sa kanilang loan app, pati na rin yung ating code na ma-receive or yung O T P na ma-receive natin. Plus, gagawa rin tayo ng ating password. At pagka okay na, balik ulit sa dashboard, then click natin ulit yung apply now at dito pipilapan na, magpi-fill up na tayo ng ating information katulad ng ating gender, birthday, marital status, education, residential address, detail address, pati na rin yung ating Facebook account pero optional lang siya, at yung ating alternative mobile number. So pagka okay na, dito naman sa kanyang contact information, contact information, bali kailangan natin mag-provide ng at least five contact reference. After natin mag-provide ng ating five contact reference, mag-selfie verification naman tayo para ma-verify niya na tayo talaga yung umuutang dito sa loan app na to. And then after nun, dito sa kanyang I D information, kailangan natin mag-provide naman ng ating valid I D, which is yung mga hiningi niyang I D is yung ating U M I D, passport, T I N I D, driver's license, S S S I D, postal I D, voter's I D, P R C I D, G S I S I D, O W A I D, national I D, tsaka yung ating PhilHealth I D. And then pipilapan lang natin yung ating I D number, last name, first name, at yung ating middle name. Sa other information naman, pipilapan natin yung ating occupation, monthly income, pay period, email. Yes guys, no, re- required talaga na maglagay tayo ng ating email address sa kanya. Yung ating company name or work organization, company phone or employ- employer phone, company address, work address, work detailed address. Then after nun, dito na tayo sa ating withdrawal information kung saan magpo-provide naman tayo ng ating withdrawal method. It's e-wallet yung pwede nating ma-provide, which is GCash, GrabPay, or PayMaya. At dito nga guys, no, meron na agad siyang loan offer sa akin, which is three thousand five hundred hanggang six thousand five hundred yung pwede kong maging offer sa kanya if ever nga na igagrab ko yung offer, yung loan offer niya. So ganun agad kalaki, no, three thousand five hundred, sobrang laki na rin niya sa mga, para sa mga first time borrower. Pero dito medyo naguluhan ako sa kanyang loan details, pero nagigets ko naman after mga ilang minutes. At ito nga yung kanyang loan duration is sixty days nga daw yung kanyang loan term payment. At yung lending institution niya is FlyCash Lending B. Admin amount, one thousand fifty hanggang one thousand nine hundred fifty. Bali pag once na three thousand five hundred yung na-offer sa'yo, bali meron siyang kaltas na one thousand fifty. Pero kapag once na six thousand five hundred naman yung na-offer sa'yo, ang kaltas naman doon is one thousand nine hundred fifty pesos. Interest amount zero. Yung actual amount lang na ma-receive natin doon sa three thousand five hundred is two thousand four hundred fifty pesos. At sa six thousand five hundred naman, four thousand five hundred fifty pesos. Yung amount due of maturity is three thousand five hundred, yung ibabalik natin sa kanila, then yung isa naman is six thousand five hundred.
Payment due date, payment date is twenty-two eight twenty twenty-five. So, ganun guys, no, ang laki ng kaltas niya doon sa three thousand five hundred, halos one thousand yung ikakaltas niya doon sa three thousand five hundred na hiramin mo. Pag sa six thousand five hundred naman, one thousand nine hundred fifty yung ikakaltas niya. Ibabalik mo yung actual amount na loan offer sa'yo, pero may kaltas siya at hindi buo, hindi mo siya ma-receive ng buo kasi andun na nga yung interest niya, which is mapupunta nga siya doon sa admin amount. So, ganun pa rin kalaki guys, no? At hindi talaga siya okay, hindi siya recommended na utangan. Hindi ko ginrab yung loan offer sa akin kasi ang laki na kikitain nila at hindi ko nga rin sure kung sixty days ba talaga yung kanyang loan term payment. Anyway, sa mga merong utang sa kanya, comment down below and share your experience dyan sa may comment section. For me guys, huwag kayong magti-take ng risk sa mga ganitong klase ng loan app kasi ang laki ng kikitain sa inyo nitong loan app na to if ever na igagrab nyo yung offer sa inyo. Hinding hindi ko siya mai-recommend sa mga naghahanap ng mautangan dyan. Ang daming mga loan app dyan na mas legit pa kumpara dito. Kaya guys, pag-isipan nyo munang mabuti bago kayo mag-for the go. So yun lang naman yung gusto kong i-share about dito sa panibagong loan app na to. Anyway, sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, subscribe. Click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga susunod na video. Thank you guys, thank you for watching and see you on the next video. Bye!